Ayan, magandang magandang hapon mga idol. Ito mga idol, nakapasok na tayo mga idol. Didiskarga na tayo. Ayan si ano mga idol, oh. Si Dunya Agata. <laughs> Ito yung mga foam mga idol, oh. Nakita nyo yung mga foam sa SLEX mga idol na mga malalaki. Dito pala yun mga idol. Galing pala yun dito. Ayan mga idol, oh, nagsisinyas mga idol si Dunya Agata mga idol. Si Dunya Agata sisinyas. Dito tayo mga idol, nandito na tayo sa loob ng warehouse ng Goldrich. Canlubang. Ito yung ating container mga idol. Yung ating container mga idol, oh, kintap. Ito mga idol, oh. Ito yung sinabi ko mga idol, mga karton, mga foam. Ayan, oh. Ayan, didiskarga na tayo mga idol. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, sa panonood ng ating vlog. Bye bye mga idol.